Hi mga kahirap. Okay, magpakain tayo ng pusa ito. Oh. Yan, magpakain tayo ng pusa. Yan, magpakain tayo ng pusa. Yan ah. Eh, kawawa naman eh. Kain tayo ng pusa. Yan oh. Ming! Psst. Hmm. Hmm, saan ka na? Oh, eh. Iyan oh. Ayan oh. Oh, di ba? Okay. Ito yung kumalmot sa akin eh. Napasugod tuloy ako sa ospital. Yan. Okay. Kung ito man ay dumaan sa inyo, ay paki-subscribe na lang para matulungan ang uh, channel ko at umangat naman para dumami yung subscribers. Yeah. Yung malamig ng panahon. Si Mingming. Yung pagkain na yan ay kinuha ko galing sa misol. Ayan. Ayan si Mingming. Kumain ka na ng kumain kasi aga-agawan ka pa. Mingming. Kumain ka na ng kumain, Mingming. Ayan, oh. Ganda pa na ng pusa, oh. Taba. Kaso may yung mata niya. May tama yung mata. Ayan, oh. Buti hindi nabulag. Ay, si Mingming. At hanggang dito na lamang mga kahirap. Salamat sa mga magsuporta sa akin. Maraming salamat.